Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Once again, this is Buhay Barko Vlog. So sa video na to mga kabuhay barko, ay magbibigay ako ng tips lalong lalo na sa mga baguhang sasampa ng barko kung paano nga ba mabilis ma-promote sa barko, lalong lalo na sa mga magsisimula pa lang magsisiman katulad ng engine cadet at deck cadet. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka pa rin updated sa mga videos ko pa ang i-upload. So bago ko umpisahan ang video na to mga kabuhay barko, intro muna tayo.
Buhay Barko Channel, kayo ay maso-surprise. Kaya mag-follow na kayo dito at mag-subscribe. Lahat ay welcome dito, mga seaman pati wives. Ikutin ang mundo, barko sa dagat ating ride.
Mga marino,
Halina't mag-subscribe na dito. Ito ang channel na sasagot sa tanong ninyo.
So balik tayo guys sa ating topic kung paano nga ba ma-promote sa barko. So unang-una guys, kung ikaw ay isang engine cadet, ang ituturo ko sa iyo mga kabuhay barko, paano ma-promote sa barko ng mabilis at wala kang tinatapakan tao. So unang-una guys, kung ikaw ay nangangarap maging isang wiper o oiler mga kabuhay barko, kasi ang trabaho ng wiper at oiler is pareho na rin yan mga kabuhay barko. So kung ikaw ay isang engine cadet ngayon sa kasalukuyan mga kabuhay barko, ang the best way na gawin mo, kadalasan kasi mga kabuhay barko, kapag isa kang engine cadet is di man ang trabaho mo, meaning eight from eight A M to five o'clock lang in the afternoon yung iyong trabaho. So pinaka the best mga kabuhay barko, kung, kasi kadalasan mga kabuhay barko, yung eight to five is napakaraming oras niyan. Kumbaga may time ka pa rin na bumaba sa makina para mag-aral pagkatapos ng iyong trabaho. So for example mga kabuhay barko, nag-out ka na ng five o'clock ng iyong trabaho. So kung may time ka mga kabuhay barko is bumaba ka at sumama ka sa duty oiler at para malaman mo kung ano yung trabaho nila. At para na rin mga kabuhay barko, para mapag-aralan mo yung trabaho ng isang oiler sa barko. So unang-unang ginagawa kasi mga kabuhay barko ng oiler is magsasounding ng mga tangke and then magre-reading ng mga parameter sa generator, sa main engine. At napakahalaga din mga kabuhay barko, kapag ikaw ay isang oiler, dapat marunong kang mag-transfer ng mga sludge or yung mga bilge tank, bilge well. So kadalasan mga kabuhay barko, yan lang naman ang ginagawa ng oiler sa barko. So pinakamaganda mga kabuhay barko, timingan mo yung pagre-reading ng isang oiler. For example mga kabuhay barko, kausapin mo yung naka-duty ng four to eight. So sabihin mo sa kanya is bababa ka ng alas siyete para siya ikaw yung magre-reading or kukuha ng mga parameter sa buong makina. So doon pala mga kabuhay barko, kumbaga once nagawa mo, nagagawa mo yun araw-araw, is makakabisado mo yung ginagawa na ang trabaho ng isang oiler sa barko. Kasi kadalasan naman mga kabuhay barko, lahat ng nagiging oiler is dumaan talaga sa uh, pagiging isang engine cadet.
So ayun guys, ang pinaka-the best talaga is pag-aralan mo lahat ng mga ginagawa ng oiler, ni wiper. So sama ka lagi sa kanila para mas mabilis kang matuto at mabilis mo makuha yung mga bagay na ginagawa ng or yung trabaho ng isang oiler. Lalong-lalo na mga kabuhay barko kapag ikaw ay nakasampa ng isang bulk carrier, kasi kadalasan dyan mga kabuhay barko is oiler yung mga nagbabalas, yung kapag lalong-lalo na kapag magbabalas na si chiefmate, magkakarga ng mga tangke sa D B T or sa mga ballast tank. So kadalasan yan mga kabuhay barko, oiler ang gumagawa. Kaya pinaka importante din ito mga kabuhay barko kung ikaw ay isang engine cadet ngayon o isang wiper is pag-aralan mo kung paano mag-transfer ng isang ng mga ballast tank at kung paano mag-operate ng mga motor o bomba sa makina, kasi napaka-importante niyan. Kailangan marunong kang tumingin ng ma-, ng bomba kung may suction ba o wala nang suction, kasi napaka-importante niya kasi diyan nagmo-monitor si chiefmate kapag, uh, kung nagdadagdag ba o nagbabawas na ang mga tangke sa bomba. So dapat mga kabuhay barko is marunong ka mag-operate ng bomba na yan kasi sa tra-, kasi trabaho ng oiler ang mag-ballast tank. So normal, pero sa ngayon mga kabuhay barko is kadalasan mga chiefmate na yung or mga automatic na yung mga barbula ngayon sa makina, sa bala, sa mga bagong barkong labas ngayon. Pero kapag nakasakay ka ng mga luma mga kabuhay barko, tandaan mo ito na ikaw ang magbabala. So napaka-importante na pag-aralan mo din kung paano mag-operate ng motor. May bakante kang oras, kung lalo-lalo na mga kabuhay barko, kasi normally naman kapag engine cadet is di man talaga yan. Yung Saturday and Sunday mga kabuhay barko, pinaka the best way talaga din is kung wala kang ginagawa at medyo sinisipag ka ng-, ngayong araw na to, is pinakamaganda four hours kang sumama sa pag-duty sa oiler. So kumbaga, lahat ng gagawin ni oiler is matututunan mo talaga, as in sa four hours na yon is kung tuwing every Sunday is magagawa mo yon, is talagang I'm sure ako makakabisado mo yung ginagawa ng isang ratings o oiler sa barko mga kabuhay barko. So kung ikaw naman ay isang deck cadet mga kabuhay barko at nangangarap maging isang O S or able seaman, so the best way mga kabuhay barko is magpakitang gilas ka rin sa iyong mga opisyal, kasi kadalasan talaga mga kabuhay barko ang promotion ay nakadepende sa isang opisyal na kasama mo sa barko. Kasi mga kabuhay barko, minsan may mga time na lalong-lalo na kapag ka-close mo ang chiefmate or kapitan, so lalong-lalo na kapag sinamahan mo ng tiyaga, sipag at determinasyon para ma-promote sa barko is mabilis ka talagang mapu-, mapopromote. So ano nga ba yung dapat mong gawin kung ikaw ay isang deck cadet sa kasalukuyan ngayon para ma-promote ka ng isang O S o isang able seaman? The best way mga kabuhay barko is mag-aral ka rin magtimon sa bridge. So katulad ng sinabi ko sa en-, isang engine cadet, kung ikaw ay may bakanteng ah, oras sa tuwing Saturday or Sunday, and then yung Monday to Friday is at least one hour or two hours kang umakyat sa bridge kasi kadalasan naman mga kabuhay barko is eight to five lang din ang trabaho ng isang deck cadet. So pag-aralan mo mga kabuhay barko yung pagtitimon sa bridge o yung driver sa barko mga kabuhay barko. Kasi napaka-importante niyan, lalong-lalo na kapag ikaw ay isang able seaman, dapat marunong ka magtimon sa bridge. Kasi yan yung unang-unang required sa uh, isang able seaman na marunong kang magtimon sa bridge. Kasi kapag hindi ka marunong sa bridge mga kabuhay barko na magtimon, I'm sure ako, hindi ka makakatapos ng kontrata kapag hindi ka marunong magtimon. Kapag hindi ka marunong mag-operate or magtimon sa bridge mga kabuhay barko. So pangalawa mga kabuhay barko, pag-aralan mo din kasi normally naman ang trabaho ng able seaman at ordinary seaman is magtimpla ng mga pintura. So pag-aralan mo din yung kung paano mag magtimpla ng mga pintura. So for example, may time ka magpaturo kay Buson. So pwede ka magpaturo mga kabuhay barko kay Buson kung paano yung pagtitimpla, tamang pagtitimpla ng mga pintura. Yun ang pangalawang napaka-importante sa trabaho sa deck department, lalong-lalo na kapag ikaw ay isang O S at isang able seaman. Kasi may mga pagkakataon mga kabuhay barko, ikaw yung uutusan ng isang buson na magtimpla ng pintura. So kung hindi ka marunong magpintura, I'm sure ako mga kabuhay barko, magsusumbong yan kay chief mate o kapitan. So doon pa lang, kakakita ka na ni chief mate at ng, ni kapitan na hindi ka hindi ka pa, hindi ka pa qualified ma-promote bilang isang O S o isang able seaman kasi sa pagtitimpla pa lang ng pintura mga kabuhay barko is hindi ka na marunong. So doon pa lang parang, parang madidisappoint sa'yo si chief mate at si kapitan kapag hindi ka marunong magpintura or magtimpla ng pintura. So yun ang pinaka-importante sa isang O S or able seaman, yung marunong ka magtimon at marunong ka magtimpla ng pintura. Pero iba kasi trabaho mga kabuhay barko sa deck department is mga normal, normal na trabaho lang. Minsan kung marunong ka naman na magpintura is madali na yung mga tok ng mga kalawang. So kahit hindi ka na siguro doon turuan or kahit hindi ka na magpaturo sa mga kasama mo kung paano nga ba mga tok sa mga kalawang sa barko or sa, sa kubyerta. Kasi kung tutusin mga kabuhay barko, ang trabaho naman ng able seaman at ordinary seaman is napakadali lang. Kasi mamimintura ka lang naman dyan kapag nabigasyon, kapag mahaba ang inyong biyahe. The best way din mga kabuhay barko, kung ikaw ay nangangarap talaga ding ma-promote is samahan mo rin ang pagdarasal, sipag, determinasyon at tiyaga. So pag nakuha mo yung apat na yan mga kabuhay barko is mabilis kang mapopromote. So kasi mga kabuhay barko, ganun din yung ginawa ko dati nung unang barko ko. Uh, sumakay ako sa international as a wiper. So after six months na promote ako mga kabuhay barko na ng oiler. So ang ginagawa ko kasi mga kabuhay barko, di man kasi ako nun mga kabuhay barko. So Ang trabaho ko noon is eight A M to five P M. So ang ginagawa ko mga kabuhay barko, araw-araw talaga yan, bumababa ako sa four to eight na duty na oiler. So sinasabi ko sa kanya, alas sais bababa ako para sumama ako sa kanya sa pagre-reading mga kabuhay barko. So ang ginagawa ko niyan mga kabuhay barko, lahat ng ginagawa ng oiler is inililista ko rin yung mga kung ano yung mga ginagawa niya sa oras ng duty niya. For example, nagre-reading, nagsa-sounding, nagta-transfer ng mga sludge, nagta-transfer ng mga bilgeware. Kasi mga kabuhay barko, kapag isa kang oiler is napakarami mo din talagang ginagawa. At meron ka rin obligasyon, although hindi naman ganun karami ang obligasyon, kumbaga ikaw na yung parang sumunod sa port engineer mga kabuhay barko na na engineer sa makina. Kasi kapag oiler din kasi mga kabuhay barko is meron talaga din mga responsibilidad dyan sa loob ng makina. So hindi rin basta-basta mga kabuhay barko ang trabaho ng isang oiler sa barko. So ayun, continue tayo mga kabuhay barko sa ginawa ko dati. So is-, so isi-share ko lang mga kabuhay barko yung ginawa ko dati para ma-promote ako. So ayun nga mga kabuhay barko, ang ginawa ko noon, bumababa ako ng six P M para matutunan ko lahat ng ginagawa ni oiler. And then pag Saturday, Sunday, ang ginagawa ko niyan mga kabuhay barko, kasi half day lang ako kapag uh, Saturday. So ang ginagawa ko niyan, bababa ako ng alas kwatro hanggang alas otso. So nagpo-full four hours ako mga kabuhay barko nagjo-duty para mas mabilis kong matutunan yung ginagawa ng oiler na kasama ko. So doon pa lang mga kabuhay barko, parang alam mo yun na kapag ginawa mo pala yung bagay na gusto mong gawin is madali kang, madali mong makukuha kapag sasamahan mo ng pagdarasal, sipag, tiyaga, determinasyon. So kapag pa lang mga kabuhay barko is masasabi mo sa sarili mo na kaya mo palang ma-promote sa barko na mas mabilis at yung sa tamang proseso, hindi yung na-promote ka dahil malakas ka sa isang opisyal o either malakas na-promote ka dahil sa sipsip ka, ganon. Ang pinakamaganda talaga mga kabuhay barko is daan mo sa tamang proseso ang promotion. Basta mga kabuhay barko, wala kang tinatapakang tao na kasama mo sa trabaho. So napakabilis ma-promote mga kabuhay barko sa barko kapag ganun ang iyong ginawa. So hanggang dito na lang mga kabuhay barko for today's video. Sana nagkaroon kayo ng idea kung paano nga ba ma-promote sa barko. So hanggang sa muli mga kabuhay barko.